Hey guys! Welcome back to my channel, WonderWenna Vlogs! Aroy! Matagal ko na hindi nag-ano. And then, Happy National Day! Happy, happy 58 Singapore!
Wala kang buhok.
So, manonood kami ng ano, ng palabas. Palabas! <laughs> Nasa 14 years ko dito sa Singapore, ngayon lang ako manonood. Sila nakadami na. Nakadami na kayo, di ba, napanood?
Hindi.
Nakailan ka? Ha? Pa, ako, first time ko. Sa 14 years. <laughs> Sabi ko kay Bossing, oh, manood tayo.
Hindi sila nanonood.
Hindi sila nanonood. Okay. So, naglalakad kami papunta. Hindi. Saan tayo dadaan?
Dito kasi. Dito na nga tayo dumaan.
So, hindi pa namin alam kung saan kami mag-i-exit.
A or B.
Mag-iikot-ikot lang kami muna. Anong oras kaya yung start? Ano yun? Papanoorin lang natin yung mga palipad.
Dito sa letter B.
Okay.
Try lang natin, madali lang bumalik.
Gaganda ng building, Lilo. Tara. Happy National Day! Ano to? Dati wala to, Len.
Dati na yan.
Meron pa ba yan?
Ano na? Antik na.
Antik na ba yan? Picturean mo nga ako dyan. <laughs> Tinignan yung sarili. Ang ganda na, picturean natin. Ang cute lang, ganda-ganda. Arte. Ganda ng view dito, guys, oh. Ano nga ito? Ganda ng view. Ayan. Yung Fullerton Hotel. Ayan, diba? So, nag-iikot-ikot lang kami, guys, bago pumunta doon sa tatambayan namin para manood mamaya. Ganda ng view.
Mga kabataan na kumakanta ng ano, Twinkle Twinkle Little Star, ang dami nila.
Inaantok ako. Mga kasama, Lynn Garcia and Jenny Lasco. So, naghihintay kami na, anong oras kayo mag-start?
Alas 7 pa yan, alas 7, alas 7 plus.
Inaantok na ako. So, nandito pa rin kami, guys. Ang dami ng tao. So, sabi ng friend ko, mga alas 7 pa daw mag-i-start yung palabas dito. So, marami ng tao. Ayan, oh. Ayan. So, may mga nagpipiknik-picnic na. Ayan. Doon, punong-puno na doon. So, yan. So, 7 o'clock pa raw mag-i-start. So, mga ano, pag medyo madilim-dilim na. So, nakatulog na ako lahat-lahat. Kasi naiinip na ako maghintay. So, hintay tayo hanggang gabi bago mag-umpisa yung kung ano man yung palabas na papanoorin namin dito mamaya. So, may ano, may magpapalipad daw ng mga, ano, parang mga airplane, ganyan. So, yun yung hintay namin panoorin mamaya. So, waiting. <laughs> Inutusan ako ng mga kaibigan ko bumili daw ng sandwich at mga tamad na sila. Mahaba yung pila. So, dito tayo. Ang daming tao. Ayan. Dito tayo, mga taong nakaabang. So, mamayang gabi pa kasi. Tagal-tagal pa. So, bibili muna ako ng sandwich. Lumipat kami ng pwesto. Umalis na kami doon sa kabila. So, nandito naman kami. Kainitan. Nasa kainitan <laughs> naman kami ngayon. Ayun sila yung dalawa nagsiselfie. Ooh. Kasi maganda daw mamaya yung ano dito. Ayan. Nandito na kami. Madaming tao. Ayan.
Oh, mas marami din.
Lipat. Patok! Ayan na sila. Ayan. Ayun yung... Ha? Ayun yung iba. Ayun. Ah, akala ko maano sa building, oh.
Sa City Hall pala sila lumanding.
Ayun. Ayan pa. Oh, apat pa yung natitira. Ayun. Ayun. So, iba na yung kanilang babagsakan. Saan kaya sila bumagsak?
City Hall.
Sa City Hall?
Oo.
Saan na yung isa? Ah, galing. Ah, naka.
Dami ah. Meron pa. Baka 58 din. Ah, malamang. Baka 58 din. Baka 58 din nga yan. Oo, meron pa. Oh. Ayan, bye-bye.
Sila makakita. Palakpak daw sabi niya.
Ayun, yung maliit pala yung kumakaway. Nakatago sila. <laughs> Thank you! Thank you! Tapos na. Naghihintay na lang kami ng fireworks. Din uwi na kami. Thank you for watching, guys. Ayan. Marami pa rin tao. Ayan, oh. Len, yung mga naghihintay ng fireworks, tapos na kasi yung mga paganap. Ayan. So, marami pa rin tao. Ayan yung mga tao. Ayun. Ayan. Marami pa rin tao doon sa tulay. Doon. Sandamakmak pa rin yung tao. Ah, doon, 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 doon. Maraming tao pa rin dyan. So, dito yung fireworks mamaya. Ayan dyan. Yan yung hihintayin namin. 8:15 pa daw yung start. So, marami pa rin. Oh. Yay! Ganda! Ganda! Ang ganda! Oh my God! Ah, ganda!
Ganda! Uwi na! Uwi na! Yan na! Uy! Ano ba itong sakit na ito? Pagalitan ko. Uwi na! Uwi na! Uwi na!
Hello! Hello!